Nga guys, bumili ako ng bahay. Ito yung itsura.
Sakit ng ulo ko, hindi kasi ako nakatulog ng hapon.
Uy, wala kami bahay ng pinsan ko. So, tignan natin yung pinsan ko.
Nakahiga lang ako, inaantok ako pero ayaw makatulog.
Ah?
Nakaisip yata ng problema.
Sorry.
<laughs> Kaya nakatulog.
Wait lang, nagbaka ko. Magkaroon muna tayo buhay.
<clears throat> Ay, tinatamad ako.
Ay, ano.
Yung buti na lang kukunin ko.
Pasok! Punta ka muna dito sa world ko.
Tigas na yung ano ko.
Ay, alam mo doon ako pupunta. Ang sama ng pakiramdam ko.
Kanina pa naman ako gising.
Kasi ano, naglaba ako kanina.
Ano?
Ako naglalaba ako ngayon.
Tignan mo yung laman ng chest.
Papagod ako agad.
Wow, thank you, Diamond.
Bukas ko na nga lang kukunin.
Oy!
Hanggang ko nga pumunta dito bukas. Yung butido na lang.
Gab, hulaan mo saan yung ano.
<laughs>
Ibaba, di, okay lang, di mo siya kunin. Baba mo lang siya.
Yung ano,
Oh, para hindi mo, para hindi siya tumigas.
Gab, saan yung secret? Kita mo?
Para pag kukunin mo, ano siya yung,
Saan yung secret? Hanapin mo.
agahan ko na lang bukas.
ibaba mo lang siya. Pag halimbawa gusto mo lutuin ng hapon, ibaba mo lang.
Saan yung secret, Gab?
Oo, ako binababa ko siya.
Nahanap mo agad.
Oo.
Ng ulo ko eh. Ibaba ko ngayon? Ngayon ba?
Ang ganda.
Bukas na.
Ano?
Ng umaga, para pagkuha mo ng hapon, malambot na siya.
Tignan mo may dugo. Tignan mo may dugo. May dugo ka ba?
Are you okay? Wanna eat rice? No?
Ay,
What do you wanna eat? Tinapay? Ako, saan ko? Tinamad ako magluto.
ito yung chest ko eh.
Bukas na lang ako magluto ng yung bangus yung hindi na lang ako.
<clears throat> Ano na ako? Gab. Gab.
I wish I could be sure. Magluto. Tinatamad ako magluto.